So yun, sa mga nakapanood ng mga nauna kong video about uh, rice or kanin. So, ang conclusion natin ay sa two and a half kilos ng bigas, sinaing mo at itininda mo as a kanin, ay pwede tayong kumita ng approximately two hundred pesos. Ganda, no? two hundred pesos. Nagsaing ka lang, nagbalot ka lang, nagkanin ka lang. Kikita ka ng two hundred pesos sa isang araw. Ang tanong dyan ay kung mauubos natin. So let's go. Tignan natin, mauubos ko nga po ba ang two point five kilograms ng rice na ginawang kanin. Tignan din natin kung ilan na magagawa. Let's go. Yay. Uh, we will be bringing actually one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ay, nalaglag. eleven. Ay, hinangin. eleven. Mamaya dagdag pa. eleven, no? twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Oh, ha? nineteen and, and a half. Ka, sa unang video natin, seventeen lang nagawa, di ba? Ito, nineteen and a half. Kasi nagdagdag akong konting tubig, sabi ni Cha, dagdag daw konting tubig. Go. nineteen na, tanda natin. So, saing pa tayo ng isang besh, no? Kasi two sets talaga, ibaba natin. Ayun. Two sets talaga ang dinadala namin kanin. But the difference sa nauna kong video, ito ay six cups of water instead of seven cups, ay six cups of rice. And instead of seven cups of water, sabi ni Cha kulang daw yon. Kaya nakagawa tayo ng nineteen cups ng rice sa unang salang. Dapat pala six cups of rice and seven cups, seven and one third cups of water. Yun ang ginawa natin. Kaya nakagawa tayo ng nineteen cups. Let's go. Second batch na saing natin. Baka nagtataka kayo bakit two times ako nagsaing. Pwede naman magsaing sa isang malaking rice cooker. Yan ang pag-uusapan natin next time tungkol doon sa malaki namin rice cooker. Next time yun, ha? twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Kasya pa yata. twenty-six. Then, dito natin lagay twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one. Balot ulit. thirty-one na, no? thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight. thirty-eight. Actually, meron pang almost thirty-nine. Pero thirty-eight na lang. Total seventeen, seventeen. Dapat nga thirty-four lang yan. But still, this is thirty-nine. Let's go. Mabebenta ba natin to lahat? Ilang rice, be?
Lima yata. Ilang rice, kuya? So, ayun, naka limang rice. So, ayun po, eight thirty na at pauwi na tayo. At malakas ang ulan. Yan, yan, nakikita niyo man sa likod ko, di ba? Umaagos ang ulan. Naka-obvious ba? Nakakapote na ako. So, tingnan natin mamaya kung ilan ang nabenta natin kanin at kung kumita ba tayo. Let's go! So, yon. Tignan natin kung kumita nga ba tayo sa kanin. Katulad ng sinasabi ko, na sixty-five ang puhunan ay magiging two hundred pesos yun at kikita ka ng mga one hundred thirty pesos sa isang set ha, eh dalawang set. So kikita tayo ng parang two hundred hanggang two hundred fifty pesos. Wow! So let's go. Check natin kung ilan ang nabenta natin. Ang dala ko ay thirty-nine pieces. And then yung four pieces ay kinain namin. So thirty-five ang total kong dala. Tara, bilangin natin kung kumita nga ba tayo o hindi. Bilang tayo kung ilan ang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. See? Kita nyo ha, twenty-one pieces ang natira. twenty na lang kamo para madaling mag-subtract. From thirty-five, naging twenty-one. Ang nabenta natin ay fourteen pieces lang. That means, hindi tayo kumita. O, akala nyo ha, hindi po ganun basta-basta ang negosyo. Minsan po ay kikita tayo, minsan po ay hindi. Katulad po ngayon ay umulan, malakas ang ulan, alas siyete, umulan po ng malakas na wala ang mga tao. In conclusion, hindi po ako kumita at hindi po tayo kumita. Pero hindi po dyan nagtatapos ang istorya. Minsan po ay kikita tayo, minsan po ay hindi. Lugi tayo, mm, mm, lugi tayo sa pagtitinda for tonight. Pero ang advantage po niyan, advantage, ang advantage niyan, itong rice na natira natin, which is twenty-one pieces. Bukas po ay pwede namin kainin to. Dalawa sa akin, dalawa kay asawa ko, dalawa kay ate, anim yon. Tanghalian, hapunan, hanggang hapunan siguro po ito ay mababawasan ng kalahati, mga ten or more than pieces ang mababawas dito. At pwede rin natin ito gawing fried rice. So, lugi o hindi, hindi tayo nalugi. Hindi nga lang tayo kumita sa gabing ito ng pagtitinda. Okay? So, sana po ay may natutunan tayo dyan. Kung kikita nga ba po tayo sa ating pagtitinda ng rice, maaring kumita, maaring din pong hindi kumita. Okay? Sana po may natutunan tayo.
Reminder, kung ang video na ito po ay makakatulong sa inyo, ito po ay gamitin. Kung hindi po ito makakatulong, itong video na to ay inyo pong isnabin. In English, if this video is helpfulable, then this is usable. But if this video is unusable, then this video is disposable. Okay? Maraming salamat po. God bless you all. And don't forget, Jesus loves you, Jesus loves me, and Jesus loves everybody. Bye-bye.